Namimiss ka na ng mga followers dati. Lagi ka nagtatago sa akin.
Okay.
Ay, kumusta na pala yung kachat mo?
Wala, wala, wala chat, busy, wala load eh.
Walang ano?
Wala load eh.
Ubos na load na binigay ko sa'yo.
Ubos na eh. Ano? 6 na araw ah.
6 na araw na ubos?
Oh, ubos na eh.
O, bibigyan ulit kita para may pang-load ka. Okay.
Okay, guys!
Ayan. <laughs> Masayang umaga, guys, kasi nakita natin dito busy siya, kaya nilapitan natin si James. Ayan. Kita nyo naman, oh. Oh.
Tura si James eh. Busy. Alas 6, starting ako eh, Victoria oh, alas 6.
Alas 6 pa lang, nagsimula ka na?
Oh, na oh, mainit na oh.
Mainit na.
Ano oras na?
Alas 6, alas 8:35.
Alas 8:35 ha?
Oo.
Oh, Up 30 ha?
Mainit na.
8:30 ha?
O, 8:35.
35. Pero 9 o'clock break time na.
Ayan, may break time. Mamaya break time, mag-usap tayo.
Time.
Okay. Ayan guys, yung inyong
Okay guys, baba na, baba.
Bababa mo ka muna. Sige, sige. Basta lalabas tayo pagka may chance, ha?
Delikado na yun ah.
O, delikado. Kapit! Kapit!
Okay, lahat ng followers. Miss you kita.
Ayan.
Bye-bye.
Bye-bye.